Yo, what's up mga ma'am and sir? Panibagong araw, panibagong vlog na naman nga pala tayo. At eto nga pala, nag-dribble-dribble muna ako para pagpawisan ngayong umaga. Ako nga pala si Jacob, nagsasabing sa buhay, subok lang ng subok. At kapag napagod ka, pahinga ka lang. Tapos laban ulit hanggang sa makaraos. Siyempre, gaya nga ng sinasabi natin, huwag natin kakalimutan uminom ng tubig sa bawat araw kasi sobrang init nga ng panahon natin para stay hydrated tayo mga ma'am and sir. Ngayong araw nga pala ipapakilala natin sa inyo ang aking kaibigan na mag-aapat na taon ko nang kasama sa init at ulan. Pero bago yun, maglilinis nga pala muna tayo ng motor. At dito nga pala tayo maglilinis ng motor sa Singkop Seat. Dito nga pala yan matatagpuan sa Barangay Agpo, sa Zone 4 Agpo nga mga ma'am and sir. Bale, kailangan lang natin dito ng 5 piso para makapaglinis tayo. At meron nga palang oras ang paglinis dito, mga 4 minutes ata yun o 3 minutes. Pero yun, sulit na din ang paglilinis mga ma'am and sir. At parang naging rapper nga tayo sa part na yon. At ngayon nga magpapatuloy na tayo mga ma'am and sir. Ipapakilala ko sa inyo ang aking kaibigan na mag-aapat na taon ko nang kasama. Walang iba nga kundi itong motor ko. Yan si Click. At dahil parang common na nga tawagin na Click dahil sa sobrang dami ng merong mga Honda Click dito sa amin, kaya meron akong naisip na ipapangalan sa motor ko. At kahapon nga naisipan kong ipangalan sa motor ko ay Matte dahil sa kulay nga nito na matte black. Di ba pinag-isipan kong masyado? <laughs> Kaya simula ngayon, Matte na ang itatawag ko sa motor ko. Way back 2020 nga pala nung kinuha namin ng motor na to. Bale ito yung sinuggest ni Papa na kunin namin. Bale kasagsagan nga pala ng pandemic nung kinuha namin ng motor na to. Kaya sobrang nagpapasalamat ako sa Panginoon dahil sa kabila ng pandemic na nararanasan natin noon, binigyan niya ako ng bagong motor. At maituturing ko ngang himala ang bagay na to. Dahil alam naman natin na sobrang hirap nga ng naging buhay natin nung kasagsagan ng pandemic. Kaya ito si Matt, biyaya to ng Diyos. At medyo natagalan na nga tayo maglinis ng motor kaya fast forward na natin to. At finally, nalinis na nga natin si Matt at eto, pinark ko muna siya sa gilid. At habang ine-edit ko nga pala to, para pala ako ditong kukunin na ng langit. <laughs> At dito nga mga ma'am and sir, naglalakad na pala tayo pa uwi. At yun nga mga ma'am and sir, maraming salamat sa mga sumusuporta sa atin. God bless po sa inyong lahat. Eto na nga pala mga ma'am and sir si Matt. Yan. Sobrang ganda ni Matt. <laughs> Kung mapapansin nyo nga mga ma'am and sir, walang sticker na ibang kulay si Matt. Kasi gusto ko all black lang siya. At dito nga pala mga ma'am and sir, sa unahan may nilagay akong sticker na fiber dyan. Kaya mapapansin nyo iba yung kulay. Tapos nakatinted na din po yung ano niya, yung sa ilaw niya para iwas din po, tawag dito, bitak-bitak sa init. At dito rin sa una nilagyan natin yan, yung na-order natin sa Shopee. Tapos yan yung sticker nga pala na ano, na fiber. Tapos yan yung switch pinalagay natin kasi naka-automatic yung ilaw niya pag na-under, pero nilagyan natin ng switch. At yan yung emblem niya, Click. Black din siya.
<laughs> At dito sa baba yan, binili natin yan sa Shopee. Yan, mura lang yan at stock nga pala yan yung ano, at tawag dito, tambutso niya, stock lang. Sa mga nagbabalak nga pala kumuha ng motor, isa sa mga ire-recommend ko sa inyo itong Honda Click kasi sobrang tipid niya nga pala sa gas. 50 pesos mo, balikan na ng dalawang beses sa Goa. Basta sobrang tipid niya talaga. Kaso nga lang yan, nagmahal na yung gas kaya medyo magastos na talaga. <laughs> Abangan ninyo mga ma'am and sir kung ano magiging itsura ni Matt pagdating ng panahon. Kaya hanggang dito na nga lang pala ang video ito. Maraming maraming sa lahat ng nanonood at sumusuporta sa akin. Maraming salamat po sa inyo. Please don't forget to like and follow my page. Yun, maraming salamat.